What's up mga ka-adventures? Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At ngayon po ay iikot ko po kayo ngayon sa aming lilipatang bahay po dito sa may Bagong Bayan mga ka-adventures. So ito po yung bahay na lilipatan po namin dahil kami po ay umalis na dun sa aming lumang tinitirhan. Ayan, dahil nga po ayon po sa may-ari, yun daw po ay kanila nang gagamitin. Ayan, kaya malaking pasalamat na rin namin mga ka-adventures kasi sa loob ng 18 years, ayan, 18 years din po na tumira po doon yung aking ate. Kaya kasama po yung kanyang asawa. Ayan, umabot din po sila doon ng 18 years. Kaya ngayon, lumipat po kami dito. At ito na nga mga ka-adventures, ang resulta dahil nga hindi pa kami masyadong nakakapag-ayos at nakakapaglinis dito. Ayan, yung mga gamit po namin ay nilipat muna namin dito habang hindi pa talaga final na lilipat kami by mga August 15. Ayan, pwede na kami ditong tumira. Ayan, ang ginagawa po namin dito ng aking bayaw ay pinipinturahan pa po namin. At syempre ito mga ka-adventures, grabe, nandito pa yung mga gamit namin. Hindi pa siya nakalagay sa tamang lagayan dahil hindi pa po namin tapos na mapinturahan. At ito po yung aming napakalaking TV na hindi na gumagana. At ito po yung kwarto ng aking ate at ang aking bayaw, syempre yung anak niya. Ayan mga ka-adventures, yung itsura po niya. Pipinturahan pa po namin yan. Pero mga ka-adventures, ito pong mga, itong sahig, itong flooring, ayan, kung makikita niyo po yung sa una kong video, ayan, hindi pa po yan masyadong naaayos. Pero ngayon po mga ka-adventure, inuna po namin yung sahig na yan. At ito na mga ka-adventures, pupunta na tayo dito sa may loob ng kusina. At ito nga po yung itsura niya mga ka-adventures. Marami pa pong mga kalat, marami pang gamit. At inaayos pa po ng aking napaka-gwapo at napakasipag po na bayaw.
Ay, hindi po.
Oh my God! Wow!
Hindi po gwapo.
Kaya nagpipintura po siya ngayon.
Walang kwarta. Walang kwarta.
Walang kwarta?
Opo.
Okay lang na walang kwarta, basta malaki ang katawan.
Patay tayo dyan.
<laughs> Ayan po mga ka-adventures.
Makatitay bading dyan, patay na.
Makikita nyo po yung pinaka-final result nito kapag tapos na. Siyempre, bibidyohan ko din po yan. Ayan po yung itsura niya mga ka-adventures. Kaya kailangan namin pinturahan para medyo maayos-ayos naman po yung itsura niya kapag kami po ay lumipat. Ito po yung isang kwarto. Kaya medyo magulo pa kasi may mga nakaharang po na mga gamit. Pero kapag ka napinturahan po yung mga ka-adventures, maganda na po yan. At syempre, maglalagay daw po kami dito ng... Ano daw ilalagay natin niya, kuya?
Ay, sige pala. Ano ba?
Maglalagay daw po siya ng aircon kasi ayaw niya po nang naiinitan.
Yung kasambahay.
Ayan. Yung kapitbahay po namin ayaw naiinitan, kaya maglalagay kami dito ng aircon. Tapos, lalagyan po namin ng butas papunta doon sa kabila. Ayan. Dito namin ilalagay yung cabinet.
Wow, ang bait naman ito. Ang bait naman ito.
Lalagayan po namin ng gamit. At syempre dito mga ka-adventure sa kabilang side, lalagyan namin dito ng cabinet din. Lagayan po ng mga shoes. Ayan. Napakarami po kasi namin mga sapatos.
Bakit?
Dahil kami po ay tumatakbo.
Nagtitinda? Kala ko nagtitinda ka.
Ayan, ito, napakarami naming mga gamit mga ka-adventures. Kaya sa mga gusto pong mamili, punta lang po kayo dito sa may bodega sale.
Oh my God! Wow!
<laughs> Piso-piso na lang po ang bawat balot. Ayan.
Balot lang, ay balot lang peso.
Opo. Bagsak presyo na po kami mga ka-adventures. Kaya punta na po kayo dito sa aming bodega sale. Na saan nakabalot-balot na po yan. Tigwa 100 pesos na lang po. O kaya po piso-piso na lang. Ayan, dito naman namin ilalagay yung pinaka-table, yung kainan po namin. At ito po yung lababo namin mga ka-adventures. Marami din po yung mga nakapatong. At syempre mga ka-adventures, ayan, nalagay na rin po namin yung flooring. Medyo pantay na po. Hindi po katulad talaga nung una na talagang maumbok siya. At ito naman po yung pangalawang kwarto. Ayan. Dito naman po naka-pwesto sila Ann at saka si Lexi. Ayan, magkakaroon na sila ng kwarto dito. Yung aming bagong lilipatan ngayon mga ka-adventures. At ito na nga, nakapagpintura na kami ng puti at medyo nakita niyo na po mga ka-adventures, okay-okay na po yung kanyang itsura. Pero hindi pa po kami tapos mga ka-adventures kahil kasi simula pa lang po namin ng pagpipintura po kahapon. Ayan po mga ka-adventures, ito po yung aming mga gamit na hindi pa po namin nailalagay sa tama po niyang lagayan dahil nga po hindi pa kami tapos dito na mag-ayos at hindi pa po namin nakakabit yung mga cabinet na dapat po niyang paglagyan. Kaya nga mga ka-adventures, maraming maraming salamat po sa inyo at syempre sa inyo pong suporta. Lalong-lalo na nagsimula po ulit ako sa aking Facebook dahil nga po yung aking Facebook po ay nawala. Kaya nagsimula po ako uli. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nagpa-follow, sa mga nagla-like po at sa mga nagsishare ng aking video at sa mga nagko-comment. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Mua, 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 mua.